Kayo bang dalawa ng partner mo ay nagkamalabuan na? At tuluyan na ba siyang nalalamig sa'yo? Dahil hindi ka na niya tinatawagan, text o i-chat man lang. At matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa, pero hindi naman kayo hiwalay. Pero bakit siya nakaganyan at biglaan ang hindi niya pagpaparamdam sa'yo? Kaya sobrang lungkot mo at sobrang nag-alala ka dahil baka meron na siyang iba o baka hindi ka na niya mahal o siya ay tuluyan nang nawawalan ng gana sa'yo. Gusto mo ba na magkaayos kayong dalawa? At ngayon mismo, siya ay magpaparamdam sa'yo at siya ay atat na atat na makausap ka ngayon din? Pwes, gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Gawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang basong tubig, malinis po na tubig ang gagamitin natin sa ritual na ito. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kaunti lamang po na asin. At pagkatapos, hawakan mo itong baso, ilapit ito sa baba mo, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target. At ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay atat na atat na makita at makausap ako. At ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, inumin mo na itong isang basong tubig, ubusin niyo po ito at dapat inumin niyo ito pagkatapos mong ibulong ang spell. At paniguradong siya ay kukontak o tatawag sa iyo ngayon mismo. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual isang beses lamang sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.